Yun. So, what's up everyone? This is Sherwin from All About Coins by Cruz Collection. So, before start the video, so greet muna natin. Happy New Year everyone! So, sana magandang pasok ng <laughs> 2025. So, 2025. Ayan. So, meron tayo ditong banknotes tsaka mga coins. Galing to ng Thailand. Galing to sa aking katrabaho na si Geelen Santiago. Ayan, shoutout sa'yo, Lubin, aka, di pala, Geelen Santiago, aka Lubin. Ayan. So, may pasalubong siya sa akin na Thailand notes at coins. So, ito ay galing siya ng Pilipinas, dumaan sila ng Thailand. Ayan. So, syempre, lagi tayong may pasalubong doon. Alright. Tsaka, meron din siya bigay na Azerbaijan. So, next video natin yun. Kasi hindi pa niya nabigay yung banknotes ng Azerbaijan. Meron pa daw banknotes. So, simulan natin sa dalawang banknotes ng Thailand. Ayan. So, puro Thailand to. Ayan o. Kamukha lang to. Ito, ayan o. Sulat, sulat. Ito yung islam muna natin. Ayan. So, sulat, sulat, sulat. <laughs> Hindi pala makita sa screen. Ayan to, ayan o. Yan ang sulat nito. Nalimutan ko na pangalan nito. Kasi dati si King Bhumibol. Ito yung kapatid ba? Hindi ko nagkakamali. Ayan. So, ito yung obverse. Then, may serial number na Thai na sulat. Then, dito sa may right side ay yung ayan. Ayan. <laughs> Yung alam nating number. <laughs> 20. 20 baht pala to. Ayan. Ito naman yung reverse. Ayan. So, lagay natin itong detalye na ito. Kung sino tong dalawa na to. Ayan. Then, syempre itong bago nilang presidente. So, parehas lang na 20 baht. Ayan. So, sa coins naman, meron din nabigay na iba-iba to, iba-ibang value. So, tatlong magkakamukha o apat. So, ito ay 1 baht. Ayan. Naka-zoom kasi tayo eh. Ayan, tatlong 1 baht. So, ito ay puro bago na. Ayan, may isang luma. Ayan o. Ayan, lagyan natin yung bagong name ng king at yung dati. Ito yung dati. Ayan. Ayan. So, tatlong 1 baht. Then, dalawang 5 baht. Ayan.
So, magkaiba. Sa bago at luma. Ito yung bago. Then sa harap, syempre, ayan. Bago at luma din. Ayan. Then yung next is ito. 2 baht. Okay, so nauna natin yung 5. Ito pala yung bago ng, ayan, 2 baht. Ayan. Ito yung reverse. Then yung reverse bago na. Yung mga luma, gaya nito, ayan o, parang yung templo nila. Ayan. Ito ay, lagyan natin ng description nito kung ano yung nasa gitna niyan. Ayan, alright. So, Lubin, thank you so much ulit dito sa iyong bigay na coins and banknote from Thailand. So, thank you so much dito. Maraming maraming salamat. Paulit-ulit. <laughs> Ayan. Happy New Year to everyone. Maraming salamat po. Bye-bye.